Ate, mukhang ano, ah, hindi ka ba nag hindi ka ba nagtanan? Hindi ka ba nagtanan kasi
有人，
ate, mukhang ano, ah, hindi ka ba nag hindi ka ba nagtanan? Hindi ka ba nagtanan kasi
有人，
ano, pre, yung bag pre. Ha? Mukhang nagtanan ka eh. Ha? Wa, inaantay mo ba dito boyfriend mo?
Hindi po.
Ay, hindi naman. Masarap ba yung pagkain ni Hiwaga?
Opo, masarap po.
Anong English ng nagtanan? Kasi laki ng bag mo eh, oh. Oh, oh, daming laman. Ha? Umuwi ka ng bahay, ha? Ba, hindi ka umuwi. Kasi dala-dala mo lahat, oh. Pati ano mo, lahat ng pera, dala mo na. Ah, sa kapatid ba? <laughs> Tawa ng tawa. Ba't tawa ng tawa? Si ate mukhang nabigo, oh. Ate, nabi anong English ng nabigo?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Ha?
Hindi ko po alam, Your Honor po.
Ah, broken hearted, broken hearted. Lupit ah. Sige, enjoy lang. Kain lang. Ano English ng taba? Taba. Pats? Puro taba yung kinakain mo. <laughs> Oh, di ba? Sige, kain lang, kain lang. Taga saan kayo?
Diyan lang po sa may Payatas po.
Payatas? Yung, yung payatas, yan ba yung basura? Ha?
Opo.
Di ba yan yung tambakan ng basura?
Opo, pero hindi na po sa <laughs> mismong bahay po namin.
Wala ka doon sa basura.
Wala po.
<laughs> Thank you, Bea. Thank you. Lalabas ko sa channel ko. Cooks Gaming Channel.
有人。
Oh.